Nakapin na komento. Nanonood mula sa Pilipinas at promise, parang ako talaga ang tinutukoy ng mensaheng ito. Minsan, hindi mahalaga kung sino ang umalis, kundi kung sino ang muling ibabalik ng universe kapag tunay ka nang gumaling. Para sa lahat ng kapwa ko Cancerian at mga pusong sensitibo. Hindi ka baliw dahil malalim kang magmahal at makaramdam. Hindi ka mahina kung umaasa ka pa rin. Ibig sabihin lang, konektado ka sa isang mas malawak na enerhiya sa mundo. Kung palagi mong nararamdaman ang mga signs, naririnig ang kanilang energy, o nananaginip tungkol sa isang tao mula sa iyong nakaraan, A-type ang tinatanggap ay Veni enerhiyang A sa ibaba. Magbigayan tayo ng suporta sa isa't isa sa comments. Mahalaga ang iyong paghilom. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko mula sa Bulgaria, ay kilala dahil sa kakayahan niyang makita ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Napredict niya ang mga kaganapan sa mundo, malalaking sakuna, at pati mga personal na pagbabago, matagal bago ito mangyari. Pero may isa siyang pangitain na itinago niya. Isang sandali sa kasaysayan na daraan ang isang makapangyarihang enerhiya sa buong mundo. Tahimik itong mararamdaman at tanging ang mga piling tao lang ang makakaramdam. Mga taong espiritual na bukas. Mga taong itinadhana para tumanggap ng isang pagbabagong magbabago ng buhay nila. Baka ngayon na ang sandaling iyon. Kung nitong araw na ito ay parang may kakaiba kang nararamdaman, malungkot, emosyonal, o malalim ang pagninilay, hindi ka nag-iisa. Marami ring iba ang nakararamdam ng ganito. Ito na marahil ang mismong enerhiya na nakita ni Baba Vanga sa kanyang lihim na propesya. At kung isa ka sa mga napiling kaluluwa na nakakaramdam nito, kailangan mong pakinggan ang mensaheng ito hanggang dulo. Dahil ang gagawin mo ngayong araw, maaaring ito na ang susi para mabuksan ang mga biyayang matagal mo nang hinihintay sa buong buhay mo. Eli palatandaan ay nararamdaman na Veni enerhiya. Hindi lahat ay makakaramdam nito. Pero kung nandito ka, nagbabasa, nanonood, malaki ang posibilidad na nararamdaman mo na ito. Hindi lang ito basta mood swing, hindi ito masamang araw, o isa pang alon ng damdamin. Ang nararamdaman mo ngayon ay maaaring ang mismong senyales na nakita ni Baba Vanga sa kanyang lihim na pangitain. Paano mo malalaman kung ikaw nga ay isa sa mga napili? Narito ang malinaw na espiritual na palatandaan. Isa, bigla ang bigat sa dibdib o tiyan. Parang alam ng katawan mo na may nagbabago. Maaaring maging emosyonal ka kahit walang dahilan. O parang may malaki kang hinihintay na mangyari kahit hindi mo maipaliwanag kung bakit. Dalawa, pagkakaroon ng goosebumps o kilabot, lalo na kapag nag-iisa. Hindi dahil malamig, hindi dahil sa hangin. Enerhiya ito. Isang alon na gumagalaw sa iyong kaluluwa. Sabi ni Baba Vanga, ang katawan ang unang tutugon bago maintindihan ng isipan. Tatlo, pakiramdam na parang may nanonood pero hindi nakakatakot.
Mas parang may gumagabay sa'yo. Isang puwersang malapit lang, nagmamasid, naghihintay. Apat, paulit-ulit na numero o simbolo. Napatingin ka ba sa orasan at nakita mo ang isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o labing isa oras labing isa minuto? Nananaginip ka ba ng kandila, pintuan, tubig, o mga estrangherong may daladalang mensahe? Mga senyales ito. Hindi aksidente. Lima, hindi maipaliwanag na pagod o biglang pagdagsa ng enerhiya. Minsan, gusto mo lang matulog buong araw. O biglang, punong-puno ka ng focus, creativity, at kaliwanagan. Ang katawan mo ay nagpaproseso ng pag-shift ng enerhiya. Anim, bigla ang pagbugso ng emosyon. Umiiyak ng walang dahilan. Namimiss ang nakaraan. Naaalala ang taong matagal nang di nakita. Ibig sabihin, ang iyong kaluluwa ay nag-aalala, nag-aalin, naghahanda. Kung kahit isa o dalawa sa mga palatandaang ito ay nararanasan mo ngayon, ibig sabihin, konektado ka sa isang mas mataas na lakas. Hindi ito basta-basta lang nangyari. Binigyang babala tayo ni Baba Vanga sa kanyang lihim na pangitain. Ang araw na mabigat ang hangin ay ang araw na bumubukas ang espiritu. At kapag nangyari ang pagbukas na ito, tanging ang mga nakikinig at nagmamasid ang handang tumanggap ng biyayang inihahanda ng universo. Hindi laging pera o material ang anyo ng biyaya. Minsan, nagsisimula ito sa tahimik na bulong ng iyong kaluluwa. At ngayon, ang bulong na iyon ay lumalakas na. Lihim na pangitain ni Baba Vanga. Maraming nakita si Baba Vanga, mga baha, digmaan, kalamidad, at ang pag-angat at pagbagsak ng mga dakilang leader. Pero hindi lahat ng kanyang mga pangitain ay nakakatakot. May mga magaganda rin. May mga tungkol sa biyaya. At sa pinakatago at pinakabanal niyang mga propesya, may isang pangitain ng isang pambihirang enerhiya na dadaan ng tahimik sa mundo na tanging ang mga pusong bukas lamang ang makakaramdam. Tinawag niya itong Invisible Wind of Destiny, ang di nakikitang hangin ng tadhana. Hindi ito hangin na gumagalaw ng mga puno, kundi hangin na gumagalaw ng mga kaluluwa. Sa kanyang mga liham at personal na tala na bihirang ipakita sa publiko, may isang bahagi na nagsasabing, darating ang isang araw, tahimik at walang palatandaan. Kung kailan magigising ang tao at mararamdaman ang katahimikan na mas malakas pa sa ingay. Ito ang sandali na ang langit ay nagbibigay. Ano ang ibig niyang sabihin? Maraming espiritual na tagapagpaliwanag ang naniniwalang tumutukoy ito sa mga araw na tulad ngayon. Kung kailan ang enerhiya ng sansinukob ay tumutugma sa emosyonal na kalagayan ng mga sensitibo at napiling tao. Kapag parang pareho lang ang mundo. Pero sa loob, may kakaibang nararamdaman. Ang bigat, ang gumugulong na damdamin, ang kilabot.
Hindi ito imahinasyon. Ito ay senyales. Naniniwala si Baba Vanga na ang enerhiya ay gumagalaw na parang bulong. Hindi lahat ay makaririnig. Hindi lahat ay handa. Pero kapag may nakarinig, ibig sabihin, binuksan na ng universo ang isang pinto para sa kanila. At sa likod ng pintong iyon, isang biyayang nakalaan talaga para sa iyo. Kaya't binigyan niya tayo ng babala. Tanging ang mga nakadarama lamang ang tatanggap. Ngunit marami ang babaliwalain ito at sasabihin, wala lang iyon. At lilipas ang kanilang pagkakataon. Ano ang mangyayari kung maramdaman mo ito? Ayon sa kanyang pangitain, ang araw na ito ay isang espiritual na checkpoint. Isang bintana ng panahon kung saan mas makapangyarihan ang iyong mga hiling. Mas magnetic ang iyong enerhiya. Mas mabigat ang epekto ng iyong mga salita, iniisip at ginagawa. Parang mas nakikinig ang universo kaysa dati. At kung kikilos ka mula sa malinaw na intensyon at paniniwala ngayon, maaari mong mabago ang direksyon ng iyong buhay kahit hindi mo pa ito namamalayan. May mga iskolar na nagsasabing may kaugnayan ang propesya na ito sa lunar cycle, iba naman ay sa numerolohiya, at may ilang inuugnay ito sa realm ng mga arkanghel. Pero anuman ang iyong paniniwala, malinaw ang mensahe. Kung may nararamdaman ka ngayon, kumilos ka. Ang mga biyaya ay hindi naghihintay sa mga nagdadalawang isip. Marami nang nagsabing nang maramdaman nila ang ganitong enerhiya, nagkaroon sila ng biglaang oportunidad. Isang tawag na hindi nila inaasahan. Biglang bayad ng utang. Mensahe mula sa isang taong matagal nang nawala. Panaginip na nagturo kung ano ang dapat gawin. Hindi lang nakita ni Baba Vanga ang enerhiya. Nakita rin niya ang resulta para sa mga taong tumugon dito. At ito ang sabi niya tungkol sa kanila. Sila ay itataas. Liliwanag ang kanilang buhay. Lilinaw ang kanilang landas. Hindi na nila kailangang maghanap dahil ang sagot ang kusang lalapit sa kanila. Kung nanonood ka pa ng video na ito, kung binabasa mo pa ang mga salitang ito, baka isa ka sa kanila. Ito ang imbitasyon na makinig, hindi gamit ang tainga, kundi ang iyong espiritu. Dahil ang enerhiyang ito ay hindi kumakatok ng malakas. Parang tubig lang itong dumadaloy at tanging ang mga tahimik at bukas ang makakaramdam. Kaya itanong mo sa sarili mo, nararamdaman mo ba ito ngayon? Alam mo ba, mula sa puso mo, na may nagbabago? Kung ang propesya ni Baba Vanga ay nangyayari na sa loob mo, sino ba ni tinatawag? Mga zodiac sign at petsa ng kapanganakan. Ngayon na nauunawaan mo na ang enerhiya. At alam mo na ang lihim na pangitain ni Baba Vanga. Ang susunod na tanong, sino nga ba ang tunay na tinatawag ng enerhiyang ito? Lahat ba ng tao?
O may mga natatanging kaluluwa, mga ipinanganak sa espesyal na mga araw, na masensitibo sa paggalaw ng enerhiya. Ayon sa mga espiritual na tagapagpaliwanag ng mas di kilalang mga sulat ni Baba Vanga, ang lakas ng enerhiyang ito ay mas ramdam para sa mga taong ipinanganak sa partikular na zodiac signs at mga panahon. Kung ang birthday mo ay sakop ng mga sign na ito, mas malamang na maramdaman mo ang lakas ng enerhiya. At mas malamang na makaranas ng biglaang breakthrough, paglaya, o di inaasahang biyaya. Aries, Leo, at Sagittarius. Kayo ang mga fire sign, isinilang upang manguna, mabilis gumalaw, at maghabol ng passion. Pero ngayon, hindi ka hinihikayat ng enerhiya na kumilos. Gusto nitong magpause ka muna. Sapagkat kapag kalmado ang apoy mo, nagiging senyales ito, hindi sandata. Ito ang pagkakataon mong tumanggap ng hindi hinahabol. Hayaan mong lapitan ka ng biyaya. Cancer, Scorpio, at Pisces. Kayo ang water sign, malalim mag-isip, mapangarapin, at likas na sensitibo. Kung nitong mga araw ay parang masyado kang emosyonal, hindi yon kahinaan. Ang espiritu mo ay sinusubukang magproseso ng mas mataas na frequency. Sabi ni Baba Vanga, ang mga umiiyak ang unang tatanggap. Ang luha mo ay nililinis ka para sa bagong simula. Gemini, Libra at Aquarius. Kayo ang air sign, mabilis mag-isip, hindi mapakali ang isipan. Ang enerhiyang ito ay magpapabagal sa takbo ng isip mo para bigyang daan ang kaliwanagan. Maaaring makarinig ka ng mga salita sa iyong panaginip. O makakita ng paulit-ulit na numero at makahulugang usapan. Makinig kang mabuti. May mga gabay na gustong makipag-usap sa iyo. Taurus, Virgo, at Capricorn. Kayo ang earth sign, matatag, tapat, at grounded. Matagal mo nang dinadala ang bigat ng mundo. Pero ang enerhiya ngayon ay nag-aalok ng paglayo mula sa mga pabigat. Isang sandali ng cosmic relief, kung saan ang bagay na matagal nang hindi gumagalaw ay biglang uusad. Bitawan mo na ang mga bagay na hindi mo na kailangan. Para maging malaya ang iyong mga kamay sa mga bagong biyaya na paparating. At para sa mga ipinanganak sa transition days. Huling bahagi ng isang zodiac at umpisa ng susunod. Maaaring makaramdam ka ng paghila sa dalawang direksyon. Ayos lang yan. Ikaw ang tulay. Madalas, ikaw ang tagadala ng biyayang para sa iba. Ngayon, ikaw naman ang tatanggap ng sariling biyaya. Tandaan. Hindi mo kailangang maging astrologer. Hindi mo kailangang malaman ang rising o moon sign mo. Ang mahalaga ay ang pagiging bukas mo. Ang enerhiya ang pumipili base sa pagiging handa mo, hindi sa kung sino ka. Kaya kung naramdaman mo ang kakaibang shift ngayong araw, kung may bulong ang kaluluwa mo na may parating ni. Ang bahaging ito ng propesya ni Baba Vanga ay tinatawag na ang pangalan mo. Yan Ritual Paradise Alignment. Ngayong alam mo nang ikaw ay napili. Ngayong naramdaman mo na ang enerhiya. Ang tanong ngayon, ano ang dapat mong gawin? Ayon sa pangitain ni Baba Vanga, Ang mga nakakakilala at nakakaalam ng enerhiya ay kailangang mag-alin dito. Hindi bukas. Ngayong gabi. Dahil kapag lumampas na ang enerhiya, magsasara na ang bintana ng mga biyaya. Hindi habang buhay, pero maaaring abutin ng ilang buwan o kahit taon bago muling bumalik. Kaya narito ang sagradong ritual na ipinasapasa ng mga manghuhula, monghe, at mistiko. Isang simpleng gawain, pero kapag ginawa ng may paniniwala, maaaring magbukas ng pintong ni hindi mo alam na umiiral. Mga kakailanganin mo. Isa puting kandila, simbolo ng liwanag at kadalisayan. Isa barya, simbolo ng kasaganaan at material na biyaya. Isa baso ng malinis na tubig para sumipsip at magbalik ng enerhiya. Isa piraso ng papel at panulat. Isang tahimik na lugar kung saan hindi ka magagambala. Kailan ito gagawin? Eksaktong siyam oras labing isa minuto ue, oras mo sa lokalidad. Ang oras na ito ay paulit-ulit na lumitaw sa mga panaginip ni Vanga. At pinaniniwalaang ito ang sandaling pinakamanipis ang tabing sa pagitan ng ating mundo at ng hindi nakikita. Mga hakbang. Hakbang isa, linisin ang iyong lugar. Patayin ang anumang istorbo. Sindihan ang kandila. Ilapit ang barya sa tabi ng kandila, ang baso ng tubig sa harap. Huminga ng tatlong mabagal, malalim na paghinga at imagine na tumatahimik ang paligid. Hakbang dalawa, isulat ang isang pangungusap. Sa papel, isulat ang simpleng pangungusap na ito. Handa na akong tanggapin ang biyayang nakalaan para sa akin. Ito ang iyong deklarasyon. Ang iyong pahintulot sa universo. Hakbang tatlo, kausapin ang tubig. Hawakan ang baso ng tubig ng marahan. Ibulong ang iyong pangalan ng tatlong beses. Saka sabihin ito ng malakas. Binubuksan ko ang puso ko. Pinalalaya ko ang takot ko. Inaanyayahan ko ang biyayang paparating na. Huminto sandali. Damhin ito. Hakbang apat, ihulog ang barya sa tubig. Habang lumulubog ang barya, sabihin. Ang para sa akin ay matatagpuan ako. Hindi ko ito hahabulin. Malugod ko lang itong tatanggapin. Gawing gabay ang tunog ng barya. Hakbang lima, pagmasdan ang kandila sa loob ng tatlo minuto. Walang isipin. Huminga lang at pagmasdan. Maaaring maramdaman mo ang init, kilabot, o kahit mapaluha. Hayaan mo lang. Ito na ang enerhiya na umaalin sa iyong kaluluwa. Huling hakbang, selyuhan ang ritual. Pagkatapos ng tatlo minuto, hipan ang kandila upang patayin. Inumin ang tubig ng dahan-dahan. Itago ang barya sa iyong pitaka o ilagay sa ilalim ng unan sa loob ng susunod na tatlo gabi. Ang baryang ito ay sumipsip na ng iyong hangarin. Dadalhin nito ang enerhiya ng gabing ito. At tuwing makikita mo ito, mapapaalalahanan ka na ang biyaya ay gumagalaw na para sa iyo.
Ang ritual na ito ay hindi tungkol sa relihiyon. Ito ay tungkol sa hangarin at paniniwala. Ito ay tungkol sa pagtigil sandali at pagsabing, naniniwala akong may mas mataas na lakas na gumagabay sa akin. At sa araw na katulad ngayon, kapag mabigat ang hangin, kapag mahina ngunit totoo ang bulong ng kaluluwa, kapag ang propesya ni Baba Vanga ay dahan-dahang natutupad, walang mas tamang oras para maniwala kundi ngayon. Iyon ay mensaheng espiritual. Kung umabot ka na sa puntong ito, kung nakinig ka gamit ang iyong puso, at sinunod mo ang ritual ng may presensya at taos-pusong paniniwala, may mahalaga kang kailangang marinig ngayon. Hindi mo lang ini-imagine ang pagbabagong ito. Hindi ka maarte. Hindi ka nag-iisa sa nararamdaman mo. Totoo ito. Banal ito. Para sa'yo ito. Hindi inihayag ni Baba Vanga ang mensaheng ito para marinig ng buong mundo ng sabay-sabay. Ipinadala niya ito para sa ilan lang, ang mga may kakayahang maramdaman muna bago maunawaan. At kung naramdaman mo ang paghila ngayon, kung napatigil ka at naisip, bakit iba ang pakiramdam ko ngayon? Kaluluwa mo yon na naaalala ang isang sinaunang koneksyon. Nakakalimutan natin sa ingay ng mundo na tayo ay espiritual na nilalang muna. Enerhiya, liwanag, intuisyon na natabunan ng bills, stress, at pagdududa. Pero ngayon, ngayong araw, may bumutas sa ulap ng pagdududa. Dumating ang senyales. May sandaling lumitaw. At ikaw ay nakinig. Hindi maliit na bagay yan. Hindi lahat ay makakarinig. Marami ang babaliwalain lang ito. Sasabihin nilang, pagod lang ako, o nagkataon lang yan. At babalik sila sa buhay na parang kulang. Pero hindi ikaw. Dahil ikaw ay naghintay. Nakinig ka. Nag-alin ka. At ngayon, ang enerhiya ay gumagalaw para sa'yo. Kaya kahit walang biglang milagro, kahit bukas ay parang pareho pa rin. Tandaan mo ito. May nabago na. Hindi laging may putok at fireworks ang biyaya. Minsan, bulong lang ito. Minsan, dahan-dahang liwanag sa umaga. Pero papalapit na ito. Dahil binuksan mo na ang pinto. At ngayon, ang universo ay papasok na sa iyong buhay. Ngayong gabi, hindi ka lang basta nanood ng isang video. Lumahok ka sa isang sinaunang gawain. Isang makapangyarihang ritual. Isang bagay na mismo si Baba Vanga ay nakita sa hinaharap. Ngunit itinago hanggang sa handa na ang tamang kaluluwa. At marahil ikaw na nga ang kaluluwang iyon. Kung naramdaman mo ang enerhiya ngayong araw sa iyong katawan, emosyon, o espiritu, hindi mo na kailangang hintayin pa ang iyong biyaya. Papunta na ito sa iyo. Ngayon, sa isang lugar na hindi natin nakikita, ang enerhiyang tinawag mo sa pamamagitan ng ritual ay gumagalaw na papalapit. Isang pagkakataon. Isang breakthrough.
Isang tao. Isang desisyon. Inaalin na ang lahat. Ngunit ito ang katotohanan. Hindi lang tungkol sa matatanggap mo ang biyayang ito, kundi pati sa mga binitawan mo na. Binitiwan mo ang takot. Pinili mo ang paniniwala. At pinaalalahanan mo ang iyong espiritu na napakalakas nito, higit pa sa mga salita. Minsan sinabi ni Baba Vanga, ang mga naniniwala sa mga senyales ay hindi kailanman maliligaw sa dilim. At ngayong araw, naniwala ka. Kahit walang ibang nakaintindi. Kahit tuloy pa rin ang ikot ng mundo. Kinuha mo ang isang sagradong sandali. At ginawa mo itong personal na milagro. Kaya't ang biyaya mo, hindi lang posible. Sigurado na ito. Kaya huminga ka. Magtiwala. Bitawan ang alinlangan. Dahil kung naramdaman mo ang enerhiya ngayong gabi, nagsisimula nang magbago ang iyong buhay. At ang universo, sumasagot na sa pinakatahimik mong panalangin. Panawagan para kumilos. Kung nakarating ka hanggang dito, hindi ito aksidente. Tila itinakda talaga na matanggap mo ang mensaheng ito ngayon. Mag-comment sa ibaba. Naramdaman mo ba ang alinman sa mga palatandaang ito ngayong araw? May nabago ba sa loob mo matapos ang ritual? At anong zodiac sign mo? Baka ang mga salita mo ay magbigay pag-asa sa ibang nangangailangan ngayon. Huwag kalimutang i-like ang video kung tumama sa puso mo ang mensahe. Mag-subscribe kung naniniwala ka sa enerhiya, propesya, at kapangyarihan ng alignment. At higit sa lahat, ay share ito sa isang mahal mo sa buhay. Baka sila rin ay nakararanas ng shift na ito. At ang simpleng pagbabahagi mo ang maging biyayang matagal na nilang hinihintay.